So, ngayon, mga kababayan, ito yung sunod nating pag-uusapan. Speaking, no? Walang justice, pro-rich, at anti-poor. Ngayon, mga kababayan, no? Itong sinasabi sa balita na posible kayang aprubahan ni PBBM ang anti-political dynasty law. Ha? Posible kaya, mga kababayan? Ngayon, mga kababayan, kapag ka inaprubahan ni PBBM itong anti-political dynasty law na ipinasa ngayon, no, sa Kongreso at hindi niya i-veto, mga kababayan, sasakit po ang ulo ng mga Duterte dito. Bakit? Kung sa side ni PBBM, ang sigaw kasi, ang sabi kasi agad ng mga DDS, hindi yan aprubahan ni Marcos. Bakit? Kasi nga, anak siya ni Imelda, anak siya ni Apo Lakay. Presidente siya ngayon, congressman ang anak. Oh, ganito, explain ko sa inyo, mga kababayan, bago ko i-play ang naturang balita. Ganito siya. Ang nakasaad kasi sa anti-political dynasty law, no, mga kababayan, hindi porket anak ka ni Marcos Sr., presidente ka ngayon, ay pasok ka na sa anti-political dynasty law. Hindi po. Mga kababayan, ang ibig sabihin na pasok sa anti-political dynasty law, example ko sa inyo, yung mga Duterte. Bakit? Yung anak ni Pulong, mga kababayan, yung isa kongresista. Yung isa vice mayor. Yung kapatid ni Pulong na si Baste, mayor. Yung kapatid ni Pulong at ni Baste na tiyuhin ng mga dalawang anak ni Pulong na si Sara, ahin na si Sara, vice president. So, pag sinabi natin ilan sila ngayon, anim sila ngayon na nasa posisyon. Ha? Anim sila ngayon na nasa gobyerno. So, matawag ba sila na pasok sila sa anti-political dynasty law? Yes. Pasok na pasok. Anim sila o pare-parehong apelyido. Nasa gobyerno lahat. Ha? Ngayon, mga kababayan, si Bam Aquino ba pasok sa anti-political dynasty law? Hindi po. Bakit? Siya lang po ang isa na Aquino na nasa posisyon ngayon. Bakit? May ilan pa bang Aquino na nasa posisyon? Wala. Oh, ngayon, si PBBM ba at si Sandro pasok ba sa political dynasty law? Yes. Bakit? Dalawa po sila. Pangatlo si Martin Romualdez, pinsan niya. Pasok po sila. Ngayon, mga kababayan, sakali ba na si PBBM pagbaba niya sa posisyon bilang presidente sa 2028, maaprubahan kaya niya ang anti-political dynasty law? Kung ako kay PBBM, yes. Bakit? Hindi mo naman kailangan patakbuhin lahat ng anak mo sa... Nandyan pa kapatid ni Marcos, si Imee. Oh. Hindi naman lahat, mga kababayan, na patakbuhin lahat ni PBBM yung mga anak niya.
Ah, nandyan pa yung mga pamangkin ng mga anak ni Imee. Oh, pasok sila lahat sa political dynasty law. Ngayon, mga kababayan, posible kayang aprubahan ni Pbbm? Alam niyo, sa totoo lang, wala namang problema, mga kababayan, kung pipirmahan ni Pbbm at aprubahan niya ang political dynasty law. Bakit? Di wag silang tumakbo sabay-sabay. Oh, ngayong taon na to, tumakbo si ganito. Oh, next year, oh, or no, next election, tumakbo si ganyan. Oh, problema na ni Imee yan kung mga anak niya lahat nasa politics. Eh si Pbbm, pagkatapos ng posisyon niya, si Sandro na lang natitira. Oh, di ba? Ganun lang naman yan eh. Kasi kung tatanungin mo, Marcos ba si Imee? Manotoc yan eh. Oh, si Sandro lang naman ang nag-apelidong Marcos. Oh, yung mga anak ni Imee, Manotoc naman yun eh. Di ba? Oh. Eh, kila ka Sara. Si Sara, talaga lahat sila. Mga anak ni Pulong. Nandiyan pa si Baste. Oh, puro-puro Duterte yun. Talagang malilintikan. Di ba? Oh, talagang malilintikan, mga kababayan. Ha? Ganun yun. Oh, may nagtanong, anong ethic committee? Ano ka po ba? DDS ka po ba na nagtanong ka anong ethic committee? Huwag ka na magtanong kung diction man natin dito, ethic ang pagbigkas sa ethics. Huwag mo nang questionin yan kasi kung ikaw lang din naman magtanong sa akin at DDS ka, nakakahiya naman. Di ba? Question mo ang diction ko, hindi ka ba nahiya kay Sara? Ha? Hindi ka nahiya kay Sara, in-interview siya patungkol sa SONA. Itok, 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 atok. Na? Yung sagot. Ganun yun, mga kababayan. Ipi-play ko po dito yung patungkol sa anti-political dynasty law kung sakaling aprubahan ni Pbbm. Nako po, manggagalaiti mga Duterte dito, mga kababayan.
Kailangan munang pag-aralan ni Pangulong Marcos Jr. ang mga panibagong panukala sa Kongreso kaugnay ng anti-political dynasty bago pagdesisyonan ayon sa Malacanang. Balita mula sa Malacanang, hatid ni Radyo Patrol Christian Yosores. Christian?
Jeff, ayon kay Palace Press Officer at Communications Undersecretary Claire Castro, kailangan munang makita ng Pangulo ang nilalaman ng mga panukalang batas bago makapagbigay ng desisyon kung susuportahan ito. Tugon ito ng Malacanang sa ilang panawagan sa Pangulo na sertipikahang urgent ang mga panukala. Nauna na nangako si House Speaker Faustino Dy III na susuportahan ang pagpasa ng anti-dynasty bill sa Kamara na sinundan ng paghahain ng House Bill ng Akbayan Party List at Dinagat Islands Congresswoman Kaka Bag-ao. Sa Senado naman, naghain na rin ng countermeasure si Senator Risa Hontiveros sa ilalim ng Senate Bill No. 1548 o ang Kontra Dinastiya Act. At yan ang balitang kumpirmado. Sigurado, ito ang Radyo Patrol. Christian Yosores,
Ayon, mga kababayan. So, ngayon, sabi nga ni Usec Claire Castro sa kanyang press conference na kailangan pag-aralan ni PBBM kung anong nilalaman ng tinatawag niyang anti-dynasty law na kung aprubahan ba niya, pag-aralan niyang mabuti. Kasi baka, mga kababayan, ang pagsisisi nasa huli ha, wala sa unahan. Kasi kung ang pag-fill up or pag-aproba ni PBBM dyan, na pag sinabi natin, ito mga Duterte, ito mga Marcos, ito mga Manotok, mga Revilla, ito mga Binay, mga Cayetano, mga Tulfo. So, pasok ba yan sila? Ganyan-ganyan. Eh baka naman may tatlong pwedeng pumasok, tapos apat hindi na pwede. Eh di wala rin kwenta yung kanyang pag aproba sa anti-dynasty law. Bakit? Kung may limit lang pala at tatlo ang pwede, pang-apat hindi na, di wala rin. Di ba? Wala rin. Di ba? Kasi sa totoo lang, mga kababayan, imagine niyo mga Binay, ilan sila? Tatlo, minsan apat. O, di ba? Wala silang problema, pasok pa rin sila. Tignan niyo mga Duterte, ilan sila? Tatlo, apat, mga apo na lang yung dalawa. E di, pasok, wala pa rin kwenta. Kaya nga, sabi ni Usec Claire Castro, pag-aralang mabuti ni PBBM itong tinatawag na anti-political dynasty law na pang ano. Kasi kung doon sa batas na isinumite, o kung sino man ang may akda niyan, dapat pag-aralan ni PBBM. Kasi baka pag inaprubahan niya yan, oh, ito, inaprubahan ko na bawat pamilyang politician, tatlo lang ang pwede. Eh di wala rin kwenta kasi tatlo lang din naman. Eh, Diyos ko, political dynasty pa rin yun. Kasi siyempre, tatlo yan, sunod-sunod. Oh, kahit sabihin mo, dalawa lang ang pwedeng tumakbo. Halimbawa, ang makalagay kasi dyan sa anti-political dynasty law na yan, sa Senado, dapat isa lang na senador. Halimbawa, Marcos, isang Marcos lang. Sa Congress, isang Marcos lang. Oh, sa mayors, oh, sa LGU, isang Marcos lang. So parang wala rin, 'di ba? Oh, dapat kung aprubahan ni PBBM yan, dapat isang Marcos lang kahit anong posisyon, isa lang siya. Oh, so hindi siya pasok sa dynasty law. Oh. Eh kung ang batas pala na nakalagay dyan sa mayor, kailangan isa ka lang. Oh. Sa Congress, kailangan isa ka lang, bawal tatlo, bawal apat. Oh. Sa Senado, kailangan isa lang, bawal tatlo, bawal apat, magkakapatid. Eh di wala rin kasi mayor ang anak, may congressman ang anak, senador ang anak, vice president ang anak. Eh di walang kwenta. Eh di dapat hindi na nagpasa ng batas. Kaya nga sabi ni Usec Claire, pag-aralang mabuti ni PBBM kung ano ang nakalagay dyan.
Kasi mangyayari dyan, ganyan eh. Oh, anti-political dynasty. Pero sa Congress, isa lang. Instead of tatlo, isa lang. Sa Senado, instead of tatlo, isa lang. Eh di wala rin, magkapatid pa rin, congressman. Parang si Marcoleta lang din at anak niya, senador at congressman. Oh. Di ba? Kaya pag-isipang mabuti at pag-aralan ni Pbbm. Kasi kapag napirmahan niya yan, parang wala lang din. Tama, di ba, mga kababayan? Oh, tama ang analysis natin. Kasi nagpasa ka ng batas na anti-political dynasty law, pero di mo alam, isa lang daw ang Marcos. Pero bukod sa Marcos, may mga pamangkin yun na Manotok. Eh di pasok din lahat, wala. Oh, katulad kay Sara. Oh, siya ano siya, Carpio. Tapos yung mga pamangkin at kapatid niya Duterte. Oh, doon naman hindi sila magkaapelyido, pero magkakapatid sila. Oh, di ba? Walang mangyari, walang kwenta yung political dynasty law na yan. Oh, katulad niyan, mga Revilla, eh paano kung ang apo ang tumakbo kasi hindi pwedeng tumakbo ang tatay? O sa sunod eleksyon, ikaw naman tay, ako naman ang magpapahinga. Oh, di ba may mga ganyang senaryo? Alam niyo naman ang mga Pilipino. Oh, kapag sinabing bawal dumaan, naghahanap ng lulusutan, di ba? Oo. Oh, alam niyo mga Pilipino, di ba? Oh, pag sinabing bawal tumawid, nakakamatay, alam mo ang ginawa? Gumawa ng tulay sa taas. Di ba? Oo. Bawal mag-jaywalking kasi minumultahan ng 5,000. Ang ginawa, oh, ang bilis ng takbo. Kasi bawal jaywalking, naghahanap ng lusot eh. Tapos, kunwari, nagpipilay-pilay para sabihin, ano, mayroon pala sinadya magpilay para dahan lang maglakad, hindi tumakbo. Ganyan ang Pinoy, mga kababayan. Di ba? Pag sa ibang bansa, bawal umihi dito, walang umihi kasi takot mamultahan. Pero dito sa Pilipinas, putang ina, naninilaw yung pader. Ah, kinakalawang yung simento. Oh, bawal dito umihi. Ang ginawa, para dilaw na dilaw, ang panghi. Kasi walang multa eh. Ganyan ang mga Pilipino, mga kababayan. Kaya sabi nga ni Usec Claire Castro, pag-aralang mabuti ni Pbbm. Kasi ang mga Pilipino, creative yan. Oh, pag sinabi mo, oh, bawal magtinda ng shabu, ah, magugulat ka, puro adik yung nandoon. Tinago eh. Hindi nilabas eh. Alam mong bawal, ilalabas mo. Oh, ganun yun, mga kababayan. O si Alice Guo nga eh, nagugulat ka, naging mayor, eh, Chinese national. Tapos naging mayor ng Bamban Tarlac. Oh. Bawal tumakbo kasi nakakamatay. Ano, dahan-dahan na lang siya naglakad. Bakit? Kasi nakakamatay daw pag tumakbo eh. Di ba? So yun lang, mga kababayan.